Uwian na mga idol, uwian na. Uwian na tayo, uwian na. Mag, mag-time out muna tayo, mag-time out. Uwian na tayo mga idol. Nandito ako sa loob, magta-time out muna ako sa biometric, biometric mga idol. Ito na. Time out na tayo mga idol. five seventeen na. Kasi alas singko lang uwian, five seventeen na. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, bus na kita. Ah. Uwian na, uwian na. Bihis muna tayo. Bihis na tayo, bihis na, bihis na. Ito pang vlogger ko mga idol. Oh. Uwian na ta. Eh mga idol, bibihis muna ako mga idol. Thank you very much. <coughs> So, mga idol, labasan na tayo mga idol. Uwian na tayo mga idol, uwian na. Nag-aabang na lang ako ng bus mga idol. Okay mga idol, see you next vlog mga idol. Ingat palagi, God bless you all. Thank you very much mga idol.